Di umano, may isang falls na nakita sa gilid ng kalsada.
Do you wanna build a snowman?
<laughs> Oo, totoo, may nakita tayong falls. Pero bago tayo makapunta dyan sa may falls, ay dumaan tayo sa may, dyan sa may nakikita nyo yung drone shot na yan. Yan yung pagliliko ka pa left, yan yung tulay papuntang Mapanas, papuntang Gama. At yun guys, dito tayo sa may Palapag at may nakita ako dito na falls. Grabe, ang layo pala nito. Yan o. Yung falls na yan, dito banda sa highway lang yan nakikita. Yan o. Pero grabe, drinon ko siya, ang layo. Dito ang ganda niya tingnan, no? Yung falls na yan. Walang alam sa camera kung maganda. <laughs> Yan, dito lang yan sa may highway. At yung falls na yan, oh, parang malapit lang pag nandito ka. Pero pag i-drone, ang layo. Subukan nyo i-drone. <laughs> Ang layo niya. Drinon ko siya, ang layo pala. Hindi ko makita yung drone. At yun lang. Bye-bye. <laughs>